Samantala, kalaboso naman ang isang singkwenta anyos na lalaki sa Sibulan, Negros Oriental dahil sa pagbebenta ng aabot sa apat na kilong shabu. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Arestado ang isang singkwenta anyos na lalaki na kinilala lamang na si alias Elgin, residente ng Bais City, Negros Oriental, matapos nakuha ang bulto-bultong suspected shabu. Ayon sa inisyal na impormasyon mula sa kapulisan ng Sibulan P N P, isinagawa ang bypass operation sa Barangay Maslog ng nasabing bayan. Umabot sa apat na kilong suspected shabu ang nakuha sa subject at uh, more or less uh, mayroong market value na umabot sa twenty-seven point two million pesos. Sa ngayon, detenado ang suspect sa Sibulan P N P Station at maharap sa paglabag ng R A nine one six five o pag-ingat at pagbibenta ng iligal na droga. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao Region. Nasa labing apat katawang sangkot sa illegal na droga ang naaresto ng Police Regional Office eleven o P R eleven sa iba't ibang bahagi ng Davao Region sa mga ikinasang drug bypass operation sa loob ng twenty-four oras. Ayon kay Police Regional Office eleven Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete, patuloy ang kailang pagsisikap para sagpuin ang illegal na droga sa Region eleven. Ayon sa opisyal, siyam na operasyon ang inilusad ng iba't ibang police units mula alas sais ng umaga, Abril nine, dos mil twenty-five hanggang alas sais ng umaga noong Abril ten, dos mil twenty-five na nagresulta sa pag-aresto sa labing apat na individual. May kabuuhang fifty-eight point seven four grams ng illegal na droga ang nakumpiska na may market value na three hundred ninety-nine thousand four hundred thirty-two. Nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng P N P Northern Samar na hindi sila magagamit at hindi sila magpapagamit sa politiko. Ito ang kanilang pangako ngayong eleksyon. Kanilang tiniyak na matatag ang organisasyon at inatasan na lahat ng mga chief of police sa lalawigan na iwasan magpagamit sa kahit sino mang politiko. Ayon kay Northern Samar Police Provincial Director Colonel Sonny Umingan, sila ay patuloy na sumusunod at tumatalima sa mandato ng pambansang pulisya na hindi magpagamit sa kahit sinong kandidato. Sinisiguro naman na haharap sa kaso ang isang pulis na mapatunayan na bulgar na kinakampanya o sinusuportahan ang isang kandidato. Kinumpirma ng Northern Samar Police Provincial Office na na-relieve na o na-reassign na Noong buwan pa ng Oktubre ang mga pulis na may kaanak na kandidato doon sa kanilang areas of duties. Sinabi ng P N P, lahat ng mga pulis na naka-assign sa mga police station ngayon ay walang kamag-anak na politiko o isang kandidato. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Pantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.